Ang gaganda naman ng mga nasa likuran.
Ate, ilang taon ka na dito?
Ako, ah, mag-eighteen years na ako dito.
Ilang amo?
Ah, bali, three, three amo.
Anong napundar?
Napundar, bahay, asawa.
Ah! <laughs> Sana all. Oh.
Oo, bahay.
Oh, sige.
Tapos, yun lang.
Oh, di ba? Happy?
Nakapundar ka ng asawa?
Oh, siyempre.
Hindi ko lang alam ah.
Ah, ikaw, ano napundar mo? Dali, ano napundar mo, Day?
Ah, paano mo napundar yung asawa?
Ganon talaga. Dinaan sa chat. Oh, ikaw. Oh, ayaw mo. Ikaw, ikaw lang ga. Ilang taon ka na sa abroad?
Eleven.
Oh, anong napundar?
Ah, magkabatch kami.
May bahay.
Uh, ilang amo?
Dedicated.
Apat.
<gasps> Apat.
Hindi, kasi yung isa, yung pangalawa, ano, five
Interview talaga.
Oh, sige lang.
months lang yun. Tapos yung three years, nag, ano na sila, lumipat ng bahay.
Ah, sige. Ah.
Ay, ng,
Ah, pero pipiliin mo pa rin ang Singapore.
Ipasa mo.
dito lang naman ako.
Gusto mo dito?
Ayun, parang may motion kasi siya.
Sige, salamat, ate.
Live, yung live.
Ate, ilang years ka na sa Singapore?
Oh, yan ang uh, matagal.
Ah, twenty?
Ah, ala, ko pa lang. Ah, seven months.
Ang tatawanan niya mga yan pag natawa ko.
Ilang years ka na dito overall?
eighteen.
Ah, ano na pundar mo?
Anak.
Ilang asawa? Ilang asawa? <laughs> Sorry.
Anak ang napundar.
Ilang, ilang pa lang, ilang, ilang ano pala, ilang amo?
Kasi pag napundar kasi, ibabagay daw.
Ilang amo?
Yeah.
Eh, bakit kayo mga tao yung pinupundar?
Isa lang, isa lang amo mo in eighteen years.
Isang amo. Hindi niya napundar yung asawa, yung anak ang napundar.
Wow! Napundar niya daw anak. Oh, ang yung isa asawa. Oh, ito, ito, ito ayaw eh.
Napupundar na pala yung asawa.
Ayaw maniwala na napupundar yung mga ganun. O, ikaw lang ga.
Magbagay kasi daw.
Ayaw niya, ayaw mo. May napundar ka.
Ano, wala pa.
Asawa.
Dati nang may asawa.
<laughs> Mag sabihin mo magpundar na, magpundar pa ako pag pag uwi.
Magpupundar pa lang kasi mag two years pa lang.
Oh, di ba? Ganun lang 'yun.
Pero nakakapagsimula.
Oh. Oh, di ba? Oh, congrats. Inspire.
Pinag-isang ano.
Ganun 'yun.
Silipin ko nga.
Nang.
Nakasangla, nakasawa.
Wala nakasang... <laughs> Pwede lang isang
Sabi mo, pero nakasangla, na, nakakasangla na.
Nakakais, nakakasimula pa lang na mag, mag-build ng pangarap.
Nakaka-start na siya. Nakaka-start na siya. Eh, kung magsangla ng asawa, wala akong isangla. Hindi, hindi ko pag-aari eh.
Ako din.
Bahala ka dyan, ako meron.
Wala akong may isangla.
May jowa ako pero hindi ko naman pag-aari. Di ba? Hindi mo pwedeng isangla. Wala kang ano, wala kang proof.
Kaya nga. Hindi mo, hindi mo pa
Oh, wala kang proof. So, hindi ko siya pwedeng isangla.
Ako na lang isang line niyo ako. Hanapan niyo nga ako ng, ng ano dito. <laughs> Ng papato. Loka-loka ako. Ay, dati kaya, sinabihan nila ako, G G, G, kilalanin mo kaya daw, tapos magpa-picture ka. Kaya ko kayang gawin. <laughs> Pakapal mukha ko eh.
Nakada nakadanan-dan?
Oo, oh, ganun talaga. Kung malaman ko pa, taga, wala, nagtawag sa asawa. Namiss.
thirty ano na ako, thirty-six, thirty-four na siya.
Wala pang asawa.
Yung pangatlo may asawa tsaka pang-apat.
Hmm.
Bunso wala.
Ilan kayo magkakapatid?
Lima.
Lima din kayo? Same. Lima din kami.
Panganay ako.
Pareho tayo.
Kayo kasi mga panganay kayo, ako kasi bunso na.
Sabi ko nga sa kapatid ko, paano ka, eh, pag ano, pag matanda na ako, mauuna pa ako mamatay sa inyo. Kasi ano, walang tutulong sa akin.
Wala kang asawa. Wala kang asawa.
May girlfriend ako, kaso, ano, wala ako.
Girlfriend? Girlfriend?
<laughs> Hindi, may asawa, mayroon akong kinasama dati, wala naman.
Mag-asawa ka kahit isa lang anak. Anak, mag-anak ka isa.
Di, hindi mo ba naalaala yung kinuwento niya bago siya umuwi?
Di ba sabi mo may anak kang apat?
Wala, ah, walang ano.
Mag-asawa ka kahit na ah, mag-anak ka.
Ginawa daw siyang ano?
Mag-anak ka kahit isa lang.
Eh, wala, hindi kami nakabuo eh, gagawin.
Mahirap. Ay, ay ma, ma, maanit daw doon. Hindi siya magaling doon.
Wala di anak.
Mag ilang taon ka na nga?
Kaya nga, thirty-six na.
Bata ka pa, kaya mo pa yan?
Jesus, ginawa.
Ako forty-one nga akong anak eh.
Eh,
Oo nga, pwede pa kung
thirty-eight ako
ma, pag,
pwede lang.
Ilang taon, ilang sandaan nang nakate?
forty-one.
forty-one.
No?
Oh, di ba?
thirty-eight ako nag-asawa pero
Iniwan mo agad.
Oh, di ba?
oo, buwan lang kami nag ano tapos.
Oo.
Tapos alapak na ano na umuwi na lang ako two thousand fifteen yun lang.
Basta bibigyan ka. No, basta bibigyan. Basta bibigyan ka, bibigyan ka talaga.
Oo, kasi parang dumating ako May, oo.
oo.
Yung parang na talagang eh,
Eh, ako wala eh.
Sasakay ba tayo?
Oo.
Hindi, hindi na natin hintayin si brother?
Ay, hindi, hahantain siya.
Hantayin?
Oh, ayan, pauwi na, guys.
Saan tayo maghihintay?
Pero pagkatapos ng ice cream, bakit ka kaya nauuhaw na?
Kasi matamis.
Nauhaw ako.
That's the explanation.
Hindi lang, kahit hindi matamis.
May ice cream ba na hindi matamis?
Malamig. Meron ah. Ano na naman yan?
<laughs> Zero.
<laughs> Sa inyo sa ice cream?
M- mat cold siya.
Not so sweet.
Cold siya actually.
Nasa huli. Nagmumuni-muni. May ice cream sa Ate Julie?
Mm.
Nagmumuni-muni.
<laughs> Ah! Ini
Akala daw niya nandun pala sila, sila pala yung huli.
in-enjoy niya yung ice cream niya.
Masarap siya yung may cone.
Oh.
Yung pagka, yung isasama mo yung cone.
Ito for rent po ito na bike. Gusto ko to. Gusto ko to sa, minsan magganito.
Gusto mo to, gusto ka ba?
Mag, magkano ba yung one hour? Ha, mag
Gusto mo to, gusto ka ba?
bike?
<laughs>
Ang bike naman. <laughs> Hindi yung tao yung bike. Huwag naman ganun.
Ito pala yung last.
Gusto lang kitang saktan. <laughs>
Gusto mo akong saktan. Hindi ako nasaktan.
Ay, wow!
Manhid na eh. Nasanay na ako eh.
<laughs> Ate, para kang ano, ano yung hawak mo na yan?
<laughs> Namanhid na.
Habang hawak mo, kukuha tayo.
Huli ka!
<laughs> French fry! <laughs> Dito dapat tayo drink up, oh.
Doon sana para malapit.
Wala, sinikot tayo sa kawala.
Ang layo.
Ito kasi, nakadress kasi eh.
Dahil.
Na, wala.
Ako basta magganito gusto ko mag-dress talaga. Mas komportable.
Talaga ba?
Hindi ako mahilig mag ano, magpantalon. Na parang,
Hindi, wala din, hindi na mahilig magpantalon.
ah, alam mo yung magpantalon ako pag umuwi lang sa airport. <laughs>
Ay, hindi. Ako nagpapantalon pag pumupunta lang na embassy. <laughs> Pero pag airport,
Bihira na ako mag...
Kahit nga ano, meron din nag-short sa embassy.
ah, kahit ano.
Pag mag-uwi ka, naka-short ka?
Oo, oh, short o dress, ano, skirt.
Madali lang naman, oh. Ngayon, maganda na mag-ano sa amin.
Huwag na magpunta doon sa may Daiso.
Maganda na mag-uwi sa amin kasi may direct flight na.
Saan yun? Iloilo?
Oo.
No, nakita mo yun, hindi mo nakita.
Oo.
May ano doon talaga gusto ko pumunta. Ha?
Direct flight yung ano ko, yung...
Nakita ko yan, te. Dito ko Madali lang tumakbo pag nandiyan na sila.
Ayan guys, meron tayong uh, Smile.
Pero
Yeah. <laughs> Picture!
Video yun.
Pwede niyo screenshot yun.
Oo. Lakad!
Thank you so much.
Uy!
Thank you. Stay safe.
Pati mga nagbabike,
Stay safe.
Ang mahal ng
nadadaan.
Stay safe.
ticket ng ano, December.
Stay safe. Sabi ko, feeling <laughs> close. Ang ganun.
Pag December, ang mahal ng ticket, seven hundred.
Maganda yung mga ganun. May mga mababait, may iba na, na hindi na mamansin talaga, no?
Mm.
Kasi gumaganyan sa Yung mga feeling.
Yeah, yeah. Direct flight, direct flight ako.
Ate, yung mga feeling gold.
Mm. Pero mayroon din yung mababait.
Ay, nahuli ko. Kung ano. Kanina ko pa naamoy eh. Masarap kaya combine sa ice cream. Oo.
Oh.
Masarap to lalo mainit.
Oh, guys. Mm.
Takpan mo.
Mamaya pangit na yan. May oily na siya pag ma, hindi na siya mainit.
Kaya nga.
Ang oil niya, maglalabas siya. Sila din, kumuha na. Try niyo na. Mm. Lamala na yung buko ng ganyan dati.
Mm.
Lagyan ko ng kulay. Kaya nagpula na siya, ano na siya, hindi na siya ganyan.
Ayo.
Nag-balance.
Pasa-pasa muna para ano.
Ano order nyo? Ito at saka, ano, drinks?
Hindi. Burger.
Ano daw? Kami. Yung contest ng buhok ko.
Oh, Julie, halika dito, gagi.
Sarili. <laughs> O, Ate Julie.
Ang layo. Ate, ate, sis. Hoy.
Magaling ah. Kaya hindi nakuha natin.
Yan, ate. Orange ka na, di ba, ate?
Tinitingnan ko lang kung saan yung malaki.
Ate, meron ba
<laughs>
Ayun ang ano kong gusto ko.
bibig ko?
Meron ka na?
Mamaya na yan, yung price ang...
Mamaya na kaya. Parang hindi pa ako nagugutom. Mamaya na.
Kainin ko yung price.
Price lang na kainin natin. Kasi hirap na sa daan.
Pasa mo na yung price.
Uy, wag mong itago yung price. <laughs> Charot.
Oo. Why ay isa lang kabaso?
Marami akong kakainin dito.
Taga-bit-bit ka tuloy.
Kunin mo na yung, di ba tag-isa?
Mm.
Hindi sa wala ako, mayroon ako.
Oh. Kanino to?
Ano ko pagkain sa bag akin. May pumunta naman sa likod. Iba yun.
Masarap kasi ito pag mainit.